Naghahanap ka ng rider mga paps, etong isa sobrang mura na oh. Dahil nasa 2.7 na lang yung monthly niya oh. Tapos ayun oh, tadtad pa siya ng mga gold bolts mga paps. Yung Mio Sporty naman ang hanap niya mga paps, etong isa naka zero down payment din oh. Tapos yung monthly niya nasa 2.1 na lang oh. Etong isa sobrang mura na mga paps oh. Nasa 1.983 na lang yung monthly niya oh. Tapos kung Honda Click naman yung hanap niyo mga paps, etong isa oh, nasa 2.483 na lang yung monthly niya oh. Tapos naka zero down payment din yan mga paps. Kung naghahanap ka naman ng pan-tricycle mga paps, dito sa kanila sobrang mura na lang din oh. Nasa 1.557 na lang yung monthly niya. Tapos itong isa nasa 1.4 na lang din oh. Ito yung mga paps, sa mga naghahanap dyan ng mga murang motor, mga murang hulugan, dito mga paps sobrang dami oh. Sa mga nagre-request dyan ng mga murang monthly, tara samahan nyo ako, i-check natin yung mga unit nila dito. Ay, napakabilis nga ng araw mga paps no. Halos ilang buwan na lang matatapos na naman yung 2023. So baka wala ka pa ring motor mga paps, dito magkakamotor ka na kasi sobrang mura na lang ng mga monthly nila dito. Tulad sa mga Mio Sporty nila, dahil naka zero down payment sila dito. Halos lahat ng mga unit nila dito mga paps, ayan oh, naka zero down payment yan mga paps. Ayan, sa mga naghahanap dyan ng mga murang motor, eto tara simulan natin dito sa kanilang Mio Sporty. Eto mga paps, oh, katulad nga ng sinabi ko, pagdating sa mga Mio Sporty nila, naka zero down payment yan oh. Tapos, ang monthly nitong isa mga paps, nasa 2,222 na lang. Ayan oh, sa mga naghahanap dyan ng mga Mio Sporty. Ito yung isang bagong kulay ng Mio Sporty eh. Yung iba pa nga paps, wala pa siyang price kasi ayun yung mga kakadating pa lang dito. Itong isa naman mga paps oh, nasa 2,483 na lang din oh. Dati siyang 66,000, tapos ngayon nasa 41,000 na lang oh. Sa hulugan niya mga paps, nasa 2,483, tapos naka zero down payment din yan. Ayan, tapos itong isa naman, nasa 2,961. Medyo mahal to ng konti kumpara dito sa ibang mga nauna. Pero pagdating sa mga kahan nito mga paps, eh, no, medyo may mga minimal na gasgas, pero normal naman yan mga paps. So kayo na lang mamimili. Pero kung pang service sa trabaho, ayan oh, pwedeng pwede pa yan mga paps.
Wow.
Itong isa sobrang mura na mga paps oh. Nasa 1,983 na lang yung monthly niya oh. Ayun oh, sa mga naghahanap dyan ng Mio Sporty oh.
Ayun, no, may rubber pa rin naman siya. So halatang stock pa rin naman to mga paps kasi hindi pa natanggal yung goma niya dito, oh. Ito lang natanggal siya. So nawala lang yung tornilyo niyan dyan mga paps. Basic na basic lang yan. Hindi yan masyadong issue. Tapos ang odo nito mga paps, ayun, no, nasa 2.3 pa lang, oh. Nasa 23,000. Namang dalawa mga paps, itong isa nasa 2.625. Ito namang katabi niya nasa 2.1 na lang din, oh. Ayun, oh, pagdating sa mga kahan nila mga paps, ayun, oh, maayos pa naman sila. Etong isa walang basag yung headlight niya. Etong isa mga paps may basag siya, so papalitan nyo na lang. Pero mas mura siya, oh, nasa 2.1 na lang yung monthly niya. Ayun, pagdating sa may makina niya, may goma pa rin naman siya mga paps, oh. Ayan, magpuro trabaho mga paps. I-reward nyo din yung sarili nyo. Kumuha na kayo ng pang-service. Kahit pa paano nakakabawas din ng pagod to kasi hindi na kayo magko-commute. Ang odo nitong isa mga paps, ayun oh, nasa 30,000. Raider 150 itong isa mga paps. Sobrang mura na din. Tapos tadtad pa siya ng gold bolts. Ayun oh. Napakarami niyang gold bolts, oh. Hindi man lang tinanggal ng dating may-ari, oh. So mayaman siguro talaga yung dating may-ari nito. <laughs> Ayun oh, ang dami niyang gold bolts mga paps, oh. Tapos naka-rim set pa siya, oh. Ang nipis ng gulong niya, oh. Halos formado na rin to, oh. Yung mga issue niya, siguro yung mga gasgas niya, at saka ito, basag pala yung headlight niya dito mga paps. Ang monthly pala nito nasa 2747, naka zero down payment din. Sa cash niya nasa 57,000. Ayun oh, hanggang sa may engine cover niya, oh. Ang dami niya pa rin gold bolts mga paps. Medyo kinalawang lang yung kadena nito mga paps, so papalitan nyo na lang din. Naka swing arm na din pala to, oh. Tapos dito may isa pa palang rider mga paps. Kaso po wala siyang price mga paps. Kasi isa rin to sa mga kakadating pa lang dito. Pwede nyo naman po i-inquire mga paps. Ilalagay ko na lang yung mga pwede nyo kontakin. Pagdating naman sa mga Honda Beat nila, ito mga paps mababa na lang din, oh. Lahat yan naka zero down payment din. Halos lahat yan naglalaro na lang din ng 2 plus yung mga monthly. Katulad nitong isa, nasa 2,522 na lang din. Sa cash niya, nasa 42,000 na lang din mga paps, oh. Yan, mga naka zero down payment din yan. Itong isa maayos pa mga paps, oh.
Halos wala rin naman basag yung mga headlight niya. Tapos pagdating sa kaha nila, ayun, no, maayos pa rin naman. Itong isa nasa 2942 yung monthly niya mga paps sa 36 months. Itong isa mas mura oh, nasa 2430 na lang siya oh. 2430 niya oh, sa cash niya nasa 50,000. Ayun oh, pagdating sa mga kaha nila mga paps, ayun oh, wala naman silang mga basag. Sa gulong nila, ayun oh, sa gulong nila mga paps, ayun, makakapal pa oh, lalo na tong isa oh. Etong isa nasa 2655 na lang din oh. Kulay gray. Kaya pasensya na kayo mga paps, medyo maingay kasi ayun oh. Nasa tabing kalsada kasi ito mga paps. So balik tayo dito mga paps. Etong isa oh, nasa 2665 na lang yung monthly niya. Naka zero down payment din. Kung gusto mo siya sa cash, ayan, nasa 45,000. Ayun, may lagay na rin siya ng CP holder. Honda Dio, sa mga naghanap dyan ng Honda Dio, eto bihira magkaroon ng repo nito mga paps oh. Tapos mababa na lang din yung monthly nito, nasa 2639 na lang oh. Naka zero down payment din yan mga paps. Ayun oh, Honda Dio. Pagdating sa mga kaha niya, kahit sa pipe niya, ayun, wala naman siyang basag, wala rin siya halos mga gasgas oh. Marumi lang, marumi lang tong isa eh. Yan, sa mga naghahanap dyan ng Honda Dio. Honda Click, ayan mga paps, sa mga naghahanap ng mga Honda Click, dito meron din sila. Kaso po, wala rin sila mga price dito mga paps. So pwede nyo naman silang i-inquire dito pag nag-visit kayo dito sa kanila mga paps. Itong isa may price oh. Itong kulay puti, nasa 2914 yung monthly niya. Tapos may rebate pa siyang 500. Tapos dito mga paps, meron silang isang Honda Click, nasa 2483 na lang mga paps. Pero ang issue na ito mga paps, itong dito sa may ano niya, signal light niya, ayan, basag siya mga paps. Sa mga naghahanap ng Mio i 125 dyan mga paps, dito sa kanila, mababa na lang din yung monthly. Tapos naka zero down payment din, katulad nitong isa, nasa 2359 na lang yung monthly niya oh. Pagdating sa may headlight, ayan, maayos pa rin mga paps. Sa gulong niya okay pa naman, malambot lang, pero makapal pa naman siya oh. Ayun oh, naka white gold pa siya dito. Itong isa naman mga brother, nasa 2814. Sa cash nitong isa mababa na lang din oh, nasa 48,000 na lang din oh. Yan, kulay pink.
Itong dalawa wala siyang price. Itong isa naman nasa 2604 na lang yung monthly niya. Ayan yung itsura niya mga paps, oh. Matte blue. TX, doon para sa nagtatanong kung saan daw may YTX mga paps. Dito meron sila, nasa 2.3 na lang yung monthly. Ayan o, tapos naka 0 din yung down payment. Itong katabi naman niya, City 125, nasa 2.3 na lang din yung monthly mga paps, oh. Ayan, sa naghahanap dyan ng mga pan-tricycle, ayun, meron pa rin sila sa may likod. Try check natin. Ito nga mga paps, oh, pagdating sa TMX nila, ang baba na lang ng monthly nila, oh. Nasa 1.4. Nasa 1.430 na lang yung monthly niya, oh. Tapos sa cash nito, nasa 29,000 na lang din. Ang baba na. Ito pang isa, nasa 1.5 na lang din, oh. Ayun, oh, kung naghahanap ka ng pan-tricycle dyan mga paps, dito mababa, no. Naka zero down payment din yan mga paps. Tapos dito, meron silang Kawasaki Barako. Ayun, oh, apat silang unit. Pero yung dalawa walang price. Itong dalawa meron mga paps, oh. Ayun, oh, nasa 2645 na lang yung monthly nyo. Barako 175 yan mga paps. Sa cash niya nasa 55,000. Medyo mababa na yan para sa Kawasaki Barako. Itong isa naman nasa 3288. Yung monthly niya naka zero down payment din mga paps. Ayun, oh. Sniper 155 ito mga paps, meron din sila dito. Ayun, oh, sa mga naghahanap dyan ng sniper. Ayun, oh, pagdating sa kaha niya mga paps, ayun, oh, maayos pa naman siya. Kahit sa headlight niya. Ayun, oh, pagdating sa gulong, makapal pa rin. Sa mags niya, naka-repaint siya mga paps. Ayun, oh, naka-repaint siya ng white. Yan, sa mga naghahanap dyan ng Sniper 155. Ayan, meron silang isang unit dito mga paps. Tapos itong katabi niya naman, ayun, oh, Rider 150. Ayun, oh, pagdating sa may kaha niya, maayos pa rin naman siya. Wala lang siyang kaha dito banda mga paps, oh. Pero pagdating sa may headlight niya, ayan, wala naman siyang basag. Kaya kaso mga paps, wala siyang price. So pwede nyo naman i-inquire dito sa kanila mga paps pag nagpunta po kayo dito, o kaya sa contact number na mga ilalagay ko po mamaya. Ayun lang mga paps, katulad nga po ng sinabi ko, halos wala silang mga down payment. Maglalabas lang po kayo ng 2.5 para sa transfer of ownership. So para pag kinuha nyo na po yung mga motor, ay nakapangalan na po kaagad sa inyo. Kaya pagdating sa location, ito mga paps, oh, along EDSA lang to. Tapos dun banda yung monumento ni Bonifacio. So madali lang po itong hanapin mga paps. Ilalagay ko na lang po yung complete address. So salamat!